Ay ang sinigang sa miso. So, umpisa natin sa bawang, sibuyas, ya, at kamatis. Natin. Ayan. Ang miso. Ayan, nabibili yan sa palengke. Pero meron namang sinigang sa miso powder. So, pwede rin yun. Pero ako, nakabili kasi ako sa palengke. So, dagdagan lang natin. Pag okay na, ayan, dagdagan natin ng tubig. Ayan, pag okay na ha, dagdagan na ng tubig pang sabaw. Hintayin natin yung kumulo. Pagkatapos lalagyan na natin ating sinigang sa miso powder. Sinigang sampalok mix. Kasi wala akong sinigang sa miso. Buti na lang, meron akong si miso. Pero ito, meron din nabibili na sinigang sa miso na. Ayan, pakuluin natin. Natin yung bangos. Pinirito ko ng konti yung bangos eh. Lagyan natin ng labanos. Ito, nilagyan na natin ng labanos. Tsaka, dahon ng mustasa. Sibuyas. Ya, at kamatis. Natin. Ayan. Ang miso. Ayan, nabibili yan sa palengke. Pero meron namang sinigang sa miso powder. So, pwede rin yun. Pero ako, nakabili kasi ako sa palengke. So, dagdagan lang natin. Pag okay na, ayan, dagdagan natin ng tubig. Ayan, pag okay na ha, dagdagan na ng tubig pang sabaw. Hintayin natin yung kumulo. Pagkatapos lalagyan na natin ating sinigang sa miso powder. Sinigang sampalok mix. Kasi wala akong sinigang sa miso. Buti na lang, meron akong si miso. Pero ito, meron din nabibili na sinigang sa miso na. Ayan, pakuluin natin. Natin yung bangos. Pinirito ko ng konti yung bangos eh. Lagyan natin ng labanos. Ito, nilagyan na natin ng labanos. Tsaka, dahon ng mustasa.